Yes, sir. And sir, uh, unang-una, ay uh, maki-update po kami dito po sa atin pong nararanasan. Ito pong si Bagyong Crising, sir. Dito po sa ating pong bansa.
Okay, uh, sa ngayon, ang weather condition dito sa apat na probinsya ng Region one ay nakakaranas tayo ng light to moderate rains, no? Uh, may flooding incident na na-monitor sa may Umingan, Pangasinan kagabi dahil sa pag-abaw ng Banila River na dulot din ng uh, Mount Caraballo range natin uh, dyan sa lugar na yan, na kung saan ay may naitalang uh, evacuations ng uh, evacuation na ano natin na uh, effort ng mga one hundred fifty-five na individuals at saka thirty-eight na families. Now, ito, uh, ayon sa aming uh, nakalap kanina sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Umingan, nagkaroon po ng forced evacuation kasi umabot na daw po kagabi sa baywang ang taas ng uh, pagbaha doon sa poblasyon east and west ng Umingan.
Mm.
So ito po, uh, yan nga po yung naging resulta, nagkaroon po tayo ng uh, forced evacuation ng mga individuals na to at sa mga pamilya na to. Pero sa ngayong araw na to, nakabalik na po ang uh, mga nasabing na-evacuate natin kagabi as of this uh, nine A M Now, ang uh, report din sa Sigay, uh, Gregorio del Pilar uh, Road, uh, provincial road ito, uh, diyan sa Ilocos Sur, ay hindi passable due to river, uh, river swelling din.
Mm. Mm.
At ang Diaz Spillway ng Barangay Diaz Bautista, Pangasinan din ay hindi rin passable sa lahat ng uh, light vehicles dahil sa nag-clog na mga basura at sanga ng uh, sanga ng kahoy sa culvert ng spillway. Ngayon, may mga other routes at footbridge naman na maaaring gamitin ng mga residents natin diyan sa mga lugar na yan. Ngayon, yung ating all uh, national roads naman as reported up to this time ay all passable po. Yun po yung uh, sitwasyon niya.
Yeah. Alright, sir. Sir, kumusta yung ginagawa pong paghahanda naman po ng ating pong O C D? And syempre dyan po sa nangyari din, sir, ano, na forced evacuation dyan po sa bahagi ng Umingan dito po sa ating pong lalawigan.
Okay po, uh, una po sa lahat, basta may mga bagyo kasi na parating, may automatic po kami na ginagawa, which is yung tinatawag naming pre-disaster risk assessment, kung saan namin tine-check lahat yung uh, preparedness measures na uh, existing sa ating mga member agencies, sa ating local D R M Os, at saka sa ating mga L G Us.
Mm-hmm.
Uh, ayon sa naging resulta naman ng aming assessment, eh, ready naman po lahat na mag-support, lalo na dito sa level ng region na kung may nangangailangan, pwede nating i-push down sa mga probinsya at saka ating mga munisipyo. Yun po.
Yes, sir. How about, sir, yung pong mga dam? Ano po, meron po bang parang uh, magbubukas po ba? Inaasahan po ba natin dito sa dala ng Bagyong Crising, sir?
Well, uh, sa awa ng Diyos, yan din po yung isang tinitignan natin. Ano? Uh, sa ngayon, uh, nasa well, na, uh, below critical level naman po ang ating San Roque Dam.
Mm.
Kasi itong San Roque Dam, isa sa mga binabantayan natin ay yung epekto ng tubig na manggagaling sa Ambuklao, then dadaan ng Binga bago dumating ng San Roque.
Mm.
Ito po, uh, kung makita natin na umaapaw na yung mga naunang dalawang dam na nabanggit ko, ay siyempre medyo heightened alert tayo dyan at baka medyo tumaas na rin. At ito ay magkakaroon ng epekto sa Pangasinan lalo po.
Yes, sir. Itong bagyo po ba, sir, nasa hanggang kailan po ito magtatagal, sir?
Well, uh, as per uh, broadcast ng ating uh, D O S T Pag-asa, uh, mararamdaman natin bukas yung pagpasok, uh, malaking uh, posibilidad ang kanilang sinasabi na maglandfall sa Cagayan Province.
Mm.
And then ito ay tuloy-tuloy northwestern westward ang uh, direksyon niya.
Yes, sir.
At ine-expect na makalabas ng uh, it's either late afternoon tomorrow or early morning ng twenty July, Sunday po yan.
Yes, sir. How about, sir, yung ating pong gale warning, may mga nakataas na po ba dito po sa ating pong rehiyon?
Opo, uh, yung gale warning, uh, yung force ng uh, hangin po na to ay naitaas po dito sa ating uh, lugar, lalo na po sa uh, Ilocos Norte at saka Ilocos Sur. Uh, dahil nga dito, uh, meron ding uh, storm surge warning, no, na sinasabi na magiging uh, aabot ng uh, isa hanggang dalawang meters in height, lalo na sa probinsya ng Ilocos Sur at saka Ilocos Norte po.
Mm. Yes, sir. Itong uh, O C D, sir, ngayon, naka anong alert level po natin ngayon, sir?
Uh, naka-red alert na po kami as of this morning, eight A M, uh, from the blue alert status.
Mm-mm.
So, ibig sabihin, naka-ready na po lahat ang ating mga member agencies, mga responders, anytime, if needed, magre-react na po yan kagad.
Mm-mm. Alright, sir. And yung pong mensahe, sir, sa ating pong manonood na nakikinig rin po ngayon dito po sa ating pong programa, paalala po sa kanila, ngayon pong nararanasan po natin ang hagupitan ng Bagyong Crising, sir.
Okay, maraming salamat din po sa pagtanong ulit niyan. Ito po ang uh, kung ano, dapat lagi tayong handa para sa kaligtasan nating lahat. Tandaan, ligtas ang may alam. Ngayon, yung mga simpleng mga bagay na sinasabi namin na paulit-ulit po, kagaya ng uh, mga go bags na dapat malapit lang sa kinaroroonan nyo, na kung kinakailangan ay makuha kaagad, no, no? Then yung mag-stockpile ng pagkain, hindi ito yung uh, mag, nagki-create kami ng bulk or ano, no, uh, panic buying tayo, no? But just to be ready in three, mga pang tatlong araw at tubig na may mainom na in case na hindi tayo makalabas, eh meron tayong naka-ready na kukuhanin at makakain at mainom. Then sundin lang lahat ng mga paulit-ulit nating pinapaabot sa kanila.
Tungkol ito sa ano-anong dapat gawin kung may parating na bagyo, may nananalantang bagyo, kasalukuyan, at pag umalis na ang bagyo. Dapat alamin anong yung mga dapat natin gawin. Okay? Kung meron man ding preemptive evacuation na utos, ay kailangan nating sumunod kaagad. Huwag na tayong magdalawang isip kasi hindi naman kayo pupuntahan ng mga responders na yan dahil hindi nila alam kung ano yung ginagawa. Alam nila na meron talaga, no?
Mm.
So para dito, ma-prevent din natin at mabigyan pa natin sila ng time, pagkakataon na matulungan din ang iba na kailangan nilang puntahan. So manigurado tayong lahat na uh, masisigurado natin na walang maiiwanan sa mga kapahamakan na dulot ng bagyo.
Alright, sir. Maraming salamat po, sir, sa inyo pong inilang oras, Sir Lawrence Mina, mula po dyan sa Office of the Civil Defense, Region one. Ingat po kayo, sir. God bless po.
Ganon din po sa inyo, ma'am.
Oras natin, mga kabombo, dalawampu't